Yan. Hey guys! Big love shout out. Hi Ading. <laughs> Dito kami sa Torreblanca Park. Yan, dito kami sa entrada. Mhm. Tara, akyat. Tayo aakyat na sa... Mga ading, wala pa tanong kami. Ang dami ng pagbabago. Oo. Kasi nga, ano siya, nung pandemic napabayaan.
Mm.
Ito wala to. Tingnan mo nga, parang bago pa.
Parang kaano.
O, tapos malinis na oh. Kaya lang, oh, wala pang tubig. May, may tubig nga siya, pero pupunta tayo doon natin. Sana may bunga na yung ano dyan. <laughs> Sana may bunga yung mga grapes dyan. Mm, tubig. Tago.
Parang may rin pagtuloy eh.
Ha?
Parang may rin.
Oh, maize din yan.
Mm.
<laughs> Tara, punta tayo dito. Mauna ka na ding. <laughs> Pasok, Joanna.
Yes, welcome, welcome.
<laughs> Welcome to Torreblanca Park.
Welcome to our...
Welcome kayo dito sa fish pan namin. <laughs> Fish pan talaga. Yan, oh, maraming bebe. Kaya lang laging walang bunga yung kanilang ano,
Ah, meron bunga man.
cherries. Yan, may bunga.
Oo.
Kaya lang kumunti siya. Kasi nung masyadong mainit, dati po, dati punong-puno yan ading eh.
Ah, tapos umitim. Ay. Waiting for my man. Ay.
Ay, siya ka. Wala pa, hindi pa ganong namunga. At saka ang pangit na ng ano, dahon.
Mm-mm. Papatay na nga siya.
Oo. Ayun sa taas, oh. Ang pangit ng bunga.
Maitim na.
Umitim at saka ano na.
Mainit pa kasi.
Maitim na talaga ang bunga niya. Anong nangyari? <laughs> Namunga siya nga siya pero ang itim.
Mm.
Ay siya, bakit ganun?
Wala. Kawawa na yung grapes. Itim na ang bunga. Gidalikdik na. Dati. Mm.
Ano, violet na.
<laughs> Violet na, hinog na yan. O di ba napalibutan siya ng ano, ng cherries, pero hindi man namumunga. Na namumunga yan pero hindi pa, wala pa ngayon.
Hindi pa niya season.
Oh, hindi pa nakabunga. Kaya ganon. Ang entrada doon, ading oh. Doon.
Sa ano, oh.
Mm-mm. Doon ang entrance. Sayang, wala ang grapes. Eh, ano? Ah, ito. Oh, umbay hinog, ading oh.
Oo, hinog na siya.
Kuha ka. Doon sa, sa taas, ading malalaki. Kuhanin natin.
Paano iya?
Ay, saglit, i- i- iangat kita.
<laughs>
<laughs>
Gusto niyong i-visit, punta kayo dito sa ano. Char!
Sa farm mo?
Oo, sa farm ko.
<laughs> Eh, naghihimay si Joanna ng grapes.
Ah? Ah.
Oh, diba? Libre.
Libre, libre, libre kayo dyan.
<laughs> Libreng, libreng grapes.
Ilan na to? Basta.
Ah, pwede na yan, ading. Tara na.
Hmm.
Maglakad-lakad na tayo habang kumakain. Be, tapon ko muna to. Okay. Wala na siya. Ay! Nagkandahulog na.
Mm, qué bien.
<laughs> Gumanda na yung park dito. Hindi gaya nung, oo, hindi gaya nung nakaraan na parang pinabayaan lang.
Así. Mm,
Ngayon, gumanda siya.
así.
Inayos na.
Wala. Tumatawag ako kung pumunta kayo. Ngayon naman, naghihintay ako ng sasakyan thirteen minutes. Maglakad na lang yata ako pauwi.
<laughs> Ah, ayan laang.
Oo nga eh. Maghihintay na lang ako.
Maghihintay pa rin.
Akala ko, one, ay maganda yan, up one. Ah, pasyal-pasyal pag may time.
Oo. Kasi nga, nakaano naman, wala, pagka nagmum...
Makaka-relax din naman pagka ganyan.
Oo, pag nagmumukmuk lang sa bahay, Pastora, naku, maalala ko yung aking mga ano, problema sa buhay.
Ay, oo. Utang.
Tsaka, <laughs> yung aking mga bayarin.
Oo nga eh.
Katisod nga yung isa kong pinainiisip.
<laughs>
Hindi na.
Wow.
Wala, umaga lang ang, ang ano, umaga lang ang, ang ano to,
Ah, alin?
ang bakasyon ko, panghapon, di ako binigyan.
Ay, siya.
Oo, September, October daw kung gusto kong kumuha.
Ay, gumanda talagang park dito, luminis.
<laughs> Eh, so, bueno, dehado na. Saka na lang pagka ano, pag may time tayo, pasyal-pasyal naman.
Oo. Oo. Win.
Oo.
Win road.
Uh, sabi nga ni Jason, Mama, bumili kayong ticket na binibili ni Tita Lisa.
Ah, ano yan?
Kasi kahit saan ka pumunta.
Kaya nga, yung ten euro lang yun, Pastora.
Eh, ah, kaya nga, zona tres na daw yata yun.
Hanggang sais.
Ah, ah?
Hanggang sais.
Hanggang sa isba. Eh, sabi ko, sige, sabi ko, at punta tayo sa ano, sa kwan, sa kung may time ka ako.
Oo. Oo.
Oh.
Ang ganda nga pumunta sa ano eh. Mag gusto naming mag, ano ni Joanna, mag, tawag nito, si swimming.
Swimming.
<laughs>
Ah,
Sabi ko nga, mag ano tayo, mag uh, Marineland.
ah, ah,
Maganda sa Marineland kasi.
kaya nga.
Oh, nandito kami sa Torreblanca. Ang ganda ng park ngayon, ah. As in, kaya lang yung mga rose nila, ano pa, hindi pa namumulaklak.
Ay, wala pa yan.
Kasi dati, ano pa yung tinanim, tas. Pero gumanda talaga siya, linilinis, Pastora. As in, nilagyan ng mga, yung mga basurahan, binago.
Oo.
Tapos yung mga upuan. Kasi ang daming nagpipiknik dito eh.
Mm.
Oo.
So, Bueno.
Bale.
Bale na.
Dali na.
At tayo'y, ako'y maglalakad ng pauwi. Wala na akong mahintay na sasakyan.
Okay. Bale, Pastora.
O kaya mag, mag-metro na lang, ay mag-ano na lang ako, tranvia, P five na lang.
Okay.
Okay, okay.
Okay, enjoy.
Thank you. Bye na.
Kayo nang nakalayo.
<laughs>
Bale, adios.
Bale, adios.
God bless.
God bless, God bless. Bye. Ayos yung ano natin ah. So, tara ading, punta tayo dyan sa may, or gusto mo umakyat muna dito? Akyat muna tayo dito.
Habang habang habang
<laughs> Ikaw na hinayaan na kita dyan ah.
Hmm, hindi okay lang.
<laughs> Ayan guys. Ang ganda na ng park, hindi gaya dati. Na napabayaan. Minsan ading may nagbe-birthday dyan.
Ah, ah.
Yun sa kakahuyan dyan. Akyat muna tayo dito ading. Diyan sa kakahuyan. Yan, kasi may mga palaruan.
Hmm.
Di ba?
Oo, maganda.
Ang ganda. Tara, akyat tayo dito.
Eh, yung tubig, ay, may tubig na sinasabi mo ba pero hindi?
Oh, dito yan, pero pababa pa tayo. Ito yung taas niya. Ah, madami ng tubig ah.
Ah.
Tara, baba tayo.
Dito sa taas niya, ang ano dito sa taas niya. Ganun na rin?
Mm-mm.
Mm.
Ito yung parang falls niya, ading. Dito galing. Ay,
Mm.
dami ng tubig. Tara, doon tayo sa baba. Ah, di ba? Parang dinig na dinig yung tubig dito galing, oh. Ito, oh. Ayan yung tubig, oh. Oh.
Ha?
Ayan yung tubig. <laughs> Dito na nga tayo dumaan.
Hindi pa malamig yung tubig niya.
Hindi. Di ba mahirap bumaba dito? Dito tayo bababa. Kakayanin ba? Ano? Hinaya, pinabayaan na kita dyan. Sanay sa hiking to, di ba? Sanay man tayo sa hiking. <laughs> Oh, nakalock pa ito dyan, oh. Yan, oh, pag namumulaklak yung garden nila dyan, ang ganda.
Ano ba?
Gusto mo pa picture dyan?
Dito pa sa
Oo. Gusto mo pa picture?
Sige na kasi. Ano ba? Ay, maganda siya.
Kaya nga.
Maano naman na, like, dark naman na. <laughs>
Hindi ah. Akin ang cellphone mo. Di, ano ka nga, ang tawag nito?
Talikod na lang ako.
Tingin, tingin, tingin. Tingin kaya subukan kitang kuhanin. Eh? Ewan ko kung nakuha. <laughs> Akin na.